Magandang uh, umaga po. Uh, welcome back naman po tayo sa ating munting channel guys, no? Uh, Duga the Explorer guys. Uh, ngayon uh, binalikan po natin yung area ng uh, sa, kung saan nakita po natin yung uh, aswang guys na kumakain po ng uh, kamay guys, no? Kaya binalikan natin ngayong uh, araw para makita po natin na uh, nandyan ba yung aswang pag araw guys, no? Kaya siguro hindi lang ako nag-isa ngayon guys, kasama ko po ngayon uh, Creepy Hunter. At uh, dalawa po kami nagsama ngayon, no? Ayan. Uh, sa lahat po pala ng uh, kadu mga kaduga dyan, supportahan po natin dyan guys. Uh, Creepy Hunter po, at sa lahat ng solid supporters ni Creepy Hunter, uh, please bisitahin niyo ang aking munting, munting channel, Duga the Explorer. Yan lang po. Uh, maraming salamat. God bless. No, ayan. Uh, sinubukan po natin. Uh, try natin uh, puntahan yung kubo guys ng araw. At baka nandyan po yung uh, isang aswang guys. At baka sakali na may pagkakataon po tayo na uh, makausap po natin siya guys, no? Uh, kasi yun, uh, maaga ngayon guys. Baka hindi na siya uh, ganap na aswang ngayong araw. Pero kung kaya natin siyang baguhin guys, uh, babaguhin po natin. Uh, kasi uh, alam naman po natin no, na siguro hindi niya kagustuhan na maging ganyan siya. Kaya lang uh, siguro dahil sa kapangyarihan ng dilim, uh, yun, ginagamit po sila uh, bilang mandigma ng mga aswang po. So kung kaya natin guys, uh, gagawin po natin guys, no, ang lahat para uh, maibalik po natin sila sa normal na tao. So hindi po kami nakabalik uh, agad, no, kasi uh, busy tayo dahil uh, may trabaho po tayo. Uh, kaya ngayon lang, uh, ngayon nag-absent nga ako. Uh, kasi sinipon-sipon po tayo, no? At siguro kailangan muna ng pahinga para uh, Uh, hintayin lang muna natin na maging okay na po yung uh, pakiramdam po natin. Dahil uh, hindi naman po pwede na siguro trabaho lang po tayo ng trabaho dahil uh, kailangan din ng pahinga yung katawan po natin, no?
Lapitan po natin si Bro Duga. Kausapin po natin. Bro,
No?
bro, kung baka sakali bro na nand- nandun yung naengkwentro natin na aswang yung isang gabi, anong gagawin natin bro?
Kung siguro, kung malaban siya ngayon, oh, wala tayong magawa. Pero kung kaya natin siyang, kaya natin baguhin, baguhin natin.
Yan nga po nga, uh, yan po ang nasa isip ko.
Dahil hindi naman siguro nila kagustuhan yun na maging ganyan sila, di ba?
Oo. Oo, kasi kasi ga bawat nilalang may iba't ibang kagustuhan na uh, baka siya at baka biktima lang po siya.
Oo. Ginagamit lang po ng mga, ano ba, yung, oo,
Mm. Mga masasamang mga elemento.
oo. Yung tawag doon, kapangyarihan ng dilim.
Oo, kapangyarihan ng dilim.
May kapangyarihan ba ng liwanag, bro?
Mayroon.
Oh, meron pala.
Yun ang ating Panginoong Diyos.
Kasi may dilim, ano?
So, yun ang kapangyarihan ng liwanag, yun ang ating Panginoong Diyos.
Oo. Hmm.
Yan, liwanag ang kanyang kapangyarihan.
Kapangyarihan ng liwanag, kapangyarihan ng dilim.
Oh. Yung kapangyarihan ng dilim, maghagis yan ng ano, masasama.
Yung sa liwanag.
Sa liwanag, hindi yan. Yun ang humarang sa mga masasama. Katulad din natin, gusto natin na uh, baguhin yung isang aswang na naengkwentro natin.
Ah, ganun ba?
Kapag hindi siya maglaban, babaguhin natin. Yan. Isa din yan sa kapangyarihan ng liwanag.
Kung paano, paano kung uh, madilim tapos maliwanag?
Uh, madilim at maliwanag. Oh, naghahalo lang siya.
May buwan yan.
Naghahalo na siya.
May buwan yan. May buwan.
Uh, ano yan? Malapit, maliwanag at malapit ng gumabi. Ah, madilim na kasi malapit ng gumabi.
Ah,
At sa gabi naman, ah, malapit ng magliwanag.
ah, gumabi.
Ah, halo-halo.
Hmm, ganyan ba? Halo-halo.
Yung halo-halo, malamig yan.
Yung halo-halo masarap yan. Lalo na pag, pag ano, ting-init.
Malamig yan, malamig.
Oo.
Oh, malamig.
Sige, tara. Tuloy tayo.
<laughs> Yan po, yan po. Mga tol, ah, biruan po kami ni Duga kasi palabiro yung tao yan. Kahit ganyan lang mukha niya, palabiro yan.
Patay, tinira, tinira mo ako ah. Malapit na po tayo, bro.
Oh, bro, nagbibiro lang po ako, bro.
Bro. Huwag ka na mag-ingay, bro. Baka nandyan, nandyan lang yan. Ah, makakahalata.
Hindi pa, hindi na kami masyadong kalayuan sa area na. Malapit na ito. Dahan-dahan lang tayo, bro. Sa, hindi tayo atakihin, bro. Dala mo yung agimat mo, bro. Tingnan ko muna yung agimat ko, bro.
Lah, naiwan yung agimat ko, bro.
Yung binigay sa akin ng kaibigan ko.
Hindi ko nadala kanina.
Patay, parang wala dito ah.
Baka kinuha ng kaibigan mo.
Ha? Ah, dito bro. Nandito bro. Nandito pala bro.
Uy!
Yan.
Lah.
Narinig mo yan?
Wala, wala, hindi ako marinig.
Parang narinig mo ano? Nung nilabog. Paglabas mo dyan, yan bro.
Ha?
Paglabas mo niyan.
Oo nga.
Eh, eh, pakita mo nga sa akin.
Ito.
Wala.
Yan. Parang may hugis na Panginoon bro.
Ganda no. Sino nagbigay yan?
Binigay ko, ibinigay ito sa aking kaibigan.
Ah.
Oh, parang parang isang birhen. Yan. Oh, isang birhen.
Lala.
Ano?
Parang inahabol yung manok bro.
Parang, parang may naka may manok na uh, sumisigaw bro. Baka kinatay niya bro.
Inahabol siguro yun. Titingnan natin. Lah, tara. Tara bro. So guys, may narinig po kaming manok na uh, lumilipad. Uh, siguro parang hinahabol po siya guys, no?
Yan bro.
Kaya hindi po natin na alam kung ano po yung nanghabol sa kanya.
Mga tol,
Kasi sa tingin namin yung manok, ah, uh, takot na takot po.
ito ah, guys, uh,
Baka tama yung nasa isip ni Creepy na uh, hinabol ng aswang.
na hayop yung nilalang na isang masama yung
At siguro yun ay kakainin niya, no? Kaya malaman natin yun guys pag uh, nandun na po tayo sa ano, kubo.
dito.
So yun guys, no? Ayan po. Lapit na po tayo dyan sa may ano guys, kubo. Kaya uh, ingat po tayo, no? So guys, ayan, no? May tao pala dyan ng ano guys. Nalilinis.
Isang babae, boses ng babae.
Bro, bro. Parang nagbabasa po siya guys ng ano, ano kaya yung binabasa niya. Parang kumakanta siya. Yan. Parang libreta guys. Parang libro, libro na maliit. Parang, okay. Naglimpisa po siya, nagbabasa po siya. Ano kaya ang ano guys.
Isusum natin ng konti. Parang ang hugis ng katawan niya guys. Parang, parang siya yung nakita namin. Pero sa ngayong araw na to, parang ano, ordinary yung tao lang po siya na uh, magbabawal po. Eh, hindi pa tayo sigurado kung si ano ba to. Yung aswang ba to. Mali siya guys. Parang nakakalata siya ng buhok. Mayroong nagmamasid sa kanya. Pumasok po siya sa isang kubo. Pupuntahan natin.
Pasok sa loob, bro. Pasok sa loob yung isang babae. Mag magbigay tayo ng galang, bro.
Pumasok po siya sa anong bahay ng kubo. Kaya puntahan po namin guys. Pwede po namin kausapan. Ayo.
Ayo. Opo.
Hello, ito po.
Opo. Ah, Ale.
Magandang umaga po.
Pwede po ah, makahingi po ng tubig. Inuuhaw kasi kami.
May tubig siguro dyan doon, no?
Oh.
Tao po.
Opo. Ale. Ah, mawalang galang na po.
Manang.
Maganda pong umaga po.
Manang. Nandyan po ba kayo?
Pwede po mag um, humingi kami ng tubig po. Bro, parang walang parang parang walang sumasagot, bro.
Parang walang tao bro, walang sumasagot bro. Oh. Pero nakita naman natin na pumasok po siya dito.
Oh, kita natin nga pumapasok.
Diyan pa nga yung ano, pang ano, yung pang limpisa.
Oh, yan, yan.
Oo.
Yan ang sa lilinis po dito yung Isang babae, no, na nakikita namin na pumasok dyan.
So nakita namin guys, naglilinis.
Pero
Pero napansin niya siguro guys na may tao na nakatingin sa kanya.
ito.
Pumasok. Tao po!
So, humingi po kami ng ano sa kanya.
Tao po! Ah, pwede makihingi ng ano, tubig?
Tapos, sumasagot.
Sumasagot.
Ah,
Manang? Manang, nandyan ka ba, Manang?
bro, parang walang sumasagot, bro.
Bukas ang bintana, bro.
Buksan natin, bro. Buksan natin. So, buksan namin, bro.
Baka ma, ma, ma ano tayo, bro?
Ha?
Baka ma, papagalitan tayo nito.
So, di ba nakita natin itong uh, nandito sa loob, pumapasok dyan. So, susubukan natin, bro. Ah, para mapag-usapan natin.
Paano pag magalit, magalit sa atin?
Ah,
Pag magalit sa atin, ikaw nang bahala nga makipag-usap ha.
siyempre, sige, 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 bro. Sige, sige, bro. Ah, Manang, pwede po ba humingi ng tubig, Manang?
Bukas na to.
Inuuhaw na kasi kami. Manang.